Nangunguna sa mga alalahanin ng mga Pinoy ang pag-control sa inflation ayon yan sa Pulse Asia Survey. Sa pag-aaral, seventy-two percent ang nagsasabing most urgent concern ang inflation o ito yung isyong pinakadapat tugunan. Sinundan ito ng aumento sa sahod, pagbuo ng mas maraming trabaho at paglaban sa kahirapan. Kasama rin ang pagsugpo sa korupsyon, nineteen percent. Tig eighteen percent naman sa pagbibigay ng ayuda sa mga magsasaka at pagresolba sa gutom. Kabilang din ang paglaban sa krimen sa bansa. Sa survey, nakita rin na marami ang dismayado sa aksyon ng gobyerno sa inflation. seventy-three percent ang hindi approve. Marami ring hindi masaya sa hakbang ng pamahalaan sa pagsugpo ng kahirapan at korupsyon, pati taas sahod. Isinagawa ang survey mula December three hanggang seven, twenty twenty-three sa isang libo at dalawang daang respondents sa buong bansa.
Maraming Pilipino pa rin ang approve sa trabaho ng mga pinakamataas na opisyal ng gobyerno ayon sa Pulse Asia Survey. Nitong Disyembre, sixty-eight percent ang approve sa trabaho ni Pangulong Bongbong Marcos. three percentage points na mas mataas noong Setyembre. seventy-four percent naman ang kontento sa performance ni Vice President Sara Duterte. Bahagya namang bumaba sa forty-nine percent si Senate President Migz Zubiri, habang two percentage points ang binaba ng performance ni House Speaker Martin Romualdez na nakakuha ng thirty-nine percent. Pagdating naman sa tiwala o trust ratings, seventy-three percent ang nakuha ni P B B M, pero mas mataas pa rin si V P Sara na may seventy-eight percent. Higit kalahati naman ang trust rating kay Senate President Zubiri habang forty percent ang nakuha ni Speaker Romualdez.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.